Hello guys! Ang oras ay alas 8 na ng gabi. Nakagising ako. Sobrang lakas ng ulan. Naririnig niyo ba yon? Pati si Papa, nagising din siya. Ayan ang mga batuta. Gising pa yung mga kaluluwa. Hi! Tulog na. Si Mami Kay Kai, ito pa rin, naka, ano, siksik sa amin ni Papa. Ito yung kanyang mga anak, oh. Bella! Ano ba yan? Sige. Anong gusto mo? Papabuhat na naman ito. Aray ko, aray, aray. Tulis ng kuko. Huwag sanang mawala ng kuryente. Meron ba tayong, ano, gasolina, mahal? Ah, okay. May gasolina naman pala kami. Sana mawala ng kuryente. Okay, matutulog na lang uli ako. Pero masakit yung ulo ko. <laughs> Sumakit yung ulo ko. Ah, pahinga, pahinga, pahinga. Maghapon kasi kanina na ano. Maghapon, kahapon, maghapon, kanina kasi wala pa alas 12. So maghapon kasi kanina nasa labas kami ni Papzy. Ayun, dahil sa mga ano, mga sorpresa. Ay, grabe, sobrang lakas ng ulan. Aray, baby. Teka lang. Si Papa lumabas siya. Tinignan niya doon sa ano, kusina, sala. Ayan sila Papa, oh. Yung mga batang ito eh. Naku. Ano si Papa? Nasaan siya? <laughs> Ayan. Check naman yung ano, check natin yung buong bahay. Alam na ninyo. Naubos ko na yung ano, tubig na malamig. Pakuha tayo kay Papa. Pa! Papa! Pahingi ng tubig na malamig. Tubig na malamig. Lakas talaga ng ulan, guys. Tubig! Grabe talaga lakas ng ulan. Di mo marinig sinasabi ko ano. Lakas ng ano. Kakauhaw. Ay, nagbukas siya ng ano. Bebe, may ulan. Hindi kayo kakain. Feeling niya kakain na naman sila kasi nandun sa kusina si Papa ng gabi. Ayan. O nga pala yung brush namin, nahanapan na yung panlinis. Ayan po, talaga naman napakalakas ng ulan. Ayan yung tubig na hinihingi ko kay Papa, tubig na malamig. Si Sky kapag umuulan ito, takot na takot talaga ito sa kulog at kidlat. Ang lalakas pa naman ng kulog ngayon. Kaya talaga yan, nagising yan eh. Yan ang gumising sa akin.
Okay na, anak. Diyan ka naman sa tabi ni Mama. Si Ante, nakikiano yan. Teka, nakikiramdam lang yan. Ganyan yan. Oh, Ante. Sige, behave lang kayo. Lakas ng ulan, ano? Pati din sila nagulantang sa lakas ng ulan. Oh. Punta na kayo sa mga higaan niyo. Good morning, guys! Ayan na yung pagkain nila. Pinapainit ko pa. Malinis yan, guys. Pinatong ko dyan. Laging nililinisan yung kanilang mga kainan ni Papa. Tingnan nyo naman, oh. Sterilize pa yan. Basta si Papa sa umaga. Oh, dito, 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 dito. Oh, sit na kayo. Sit. Sit na at kakain na. Sit. Very good. Ikaw, mag-sit ka muna. Ay, hindi. Hindi pwede yung ganyan. Sit na, sit. Sit. Tinuruan na kita. Sit. Ay, sit na. Sit, sit, sit. Sit na, para kakain ka na. Ay, hindi kita bibigyan. Sit. Hindi. Ayan, very good. Very good girl. Opo. Nakasit na siya. Good job. Very good. Opo. Pero may angal pa rin. Sumunod, pero umaangal. Very good. Uy, nakasit talaga siya. Tinan mo, tinan mo, tinan mo si Cheesecake. Oh, very good tong cheesecake ko. Very good ito eh. <laughs> Sige na, ayan na, malapit na lumamig. Oh, sit na. Bigay ko na. Okay, let's go. Oh, sit na, sit, sit, sit. Ay, yung ano, yung luloko-loko sa akin, hindi ko bibigyan. Okay, sit. Sit, Cheddar, Cheesecake. Sit na, sit. Very good. Oh, si Cheddar naman. Cheddar, sit na ikaw. Asan ka na? Oh, sit na, sit, sit. Si Cheddar naman. Sit, Cheddar. Ay, hindi ko ibibigay yung food mo. No? No food for Cheddar. Oh, sit na, sit. Hindi. Wala, wala kang food. Sit na, sit. Sit. Aangal pa eh. Ayan, ganyan ang gusto niya. Okay, very good. <laughs> Isa pa. Oh, sit na, sit na, sit. Cheesecake. Sit. Sit, Cheesecake. Very good, Cheesecake. Oh. No, Cheddar. Wala pa sa'yo. Oh. Oh. Cheesecake. Cheddar, hindi yan sa'yo. Oh, Cheddar. Oh, sit na, sit si Cheddar ko. Mahirap talagang turuan, pero pagtiyagaan natin. Oh, sit na, sit. Sit. Cheddar, sit. No. No. Sit.
Sit. Ay, hindi. Hindi ganyan. Sit na, sit. Hindi. Ayan, very good. O, sige. Pag nag-sit ka na, kakain ka na. <laughs> Ganyan lagi. Magsisit, susunod kay mama. O, lagyan natin na electric fan at mainit-init pa yung kanilang pagkain. Yan ang unang niluto ni Papsi sa umaga, yung kanilang pagkain. Bago kami kumain, sila muna. Very good. Ang dami ng pagkain nila, promise. Para lang ano, masatisfied sila. Kasi ang susunod na pagkain na nila, mga alas 2. Ganyan. Tapos sa gabi, alas 7. Ubos. Sa umaga, pinakamaraming pagkain nila. Sa tanghali, isang ano na lang, kalahating cup na lang. Kalahati ba yun o 1/4? Parang 1/4. Saka sa gabi, 1/4 lang. Pag nag 6 months na sila, umaga't hapon na lang. <laughs> Ayan. Ang dali, kain, mga besh. <laughs> Malapit na silang mag 3 months. Hola, amiga, amiga, amigos, amigas. Ayan na, kakain na po kami and of course, <laughs> eto na naman ako nagbubukas ng pintuan. Siyempre, paulit-ulit lang yan guys. Wala naman ako ibang mabuksan na pintuan kundi pintuan namin. Hola! <laughs> Kain tayo! Dito na lang tayo, Papa. Sa ano, maliit na lamesa. Wala naman tayong kasama eh. Hola, hola! Kain tayo! Pananghalian na naman. Opo, 1:30 na po. Ngayon na kami manananghalian ni Papa. Umalis kasi siya, tas mag-isa lang ako dito kanina. Ensaladang talong with bagoong. Yung sinaing na isda. Sinaing na yellow pin tuna. Yummers. Ang mga bebe. Wala tayong ano, sarado kasi sila ni kanina pang. Hindi ako nakabili ng kwan. Ay, kakain na ba sila? Eh, dapat pagdating na lang natin. Di ba alis tayo? Ay, nakalimutan mo na naman. Ay, nako. Ang bilis ng oras, ang bilis ng araw, ang bilis ng panahon. Kaya kung ikaw <laughs> ay merong hindi ginagawang maganda, ay nako. <laughs> Magbago ka na habang maaga pa. <laughs> Joke lang po yun. Magbago na habang maaga. <laughs> Ako po yun. <laughs> Sarili ko lang po yun. <laughs> Ayan, kain, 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 kain na tayo.
Ang ganda talaga ng bigas na ito. Ganito, Papa, ang gusto ko. Bakit matitigas nung nakaraan? Ah, alam ko na. Tinitipid mo sa <laughs> tubig, ano? <laughs> Tinitipid niya sa tubig para ano, tumigas. Ay, wow. Joke lang po yun, ha. Huwag kayo magsiseryoso sa buhay. Opo, masama po yun. <laughs> Sobrang seryoso. Kailangan din po natin yan kahit papaano. Kain na tayo. Halina kayo. Ay, may sili na pa? Ay, ayun man. Okay, nakita ko na. Hello guys! Punta kami ng bayan. Ala, busy kami ni Papzy. <laughs> Kahapon pa ito. Super busy. Halos hindi mapakali dun sa bahay. May mga inaayos kami. May mga papel. Basta may inaayos kami. Tapos, at may isa pa na ayun, basta may inaayos. <laughs> Busy-busy kami guys. Grabe. So ayan, papunta kami ngayon ng bayan ni Papa. Meron din siyang kakausapin ngayon. Ayan guys, galing na kami sa mayor's office. Nandito naman kami ngayon kila Alan. Ayan, kila Tintin.
Doon isa kasi nasaktan nung training ko.
Bro, ang lalaki. Oo, yung miracle fruit nila.
Ay, tinaman mo siya, no?
Oo, kasi nga ayaw ni Tintin dahil umaabot na raw dun sa bubong.
Ayan, oh.
Pinagpuputulong ko, nahulalaglag.
Kaya lang pag summer, maganda malilim.
Ah. Oo.
Malamig.
Maganda naman at malilim pagka summer sana. Kaso lang, ayaw ni Tintin dahil abot na hanggang doon sa taas.
Mm. Oo, dun sa taas, sa bubong. Ala, ay, huy, hello, baby!
Ayun na si Odong.
Sucho ko na ba yan?
Si Choco.
Makalbo ah.
Choco, kinalbo ka?
Suko.
<laughs> Asan si Tinang? Naliligo siguro.
Sabi ko may darating yung presidente ng...
Mm. Yang. <laughs> Tsaka,
Pagbabago ba yung pinagawa?
Ayaw, pinagawa ko bar. Pagka nagiinuman kami niyan.
ano? Ayos ah. <laughs> Ay, ang ganda.
Tapos ginawa kasi namin
Ganda.
lagyan ng kwan, ng mga abubot.
Oo, tama.
Kasi nga ito parang angle bar?
Eh, ay kuya.
Angle bar na po.
Ay, Choco. Wala si Sky. Hindi ko dinala. Hindi ko dinala si Sky. Hala. <laughs> Kadilim na ng kalangitan. Uulan na. Huminto kami dito sa bayan kasi malalaki na yung patak ng ulan. Kaya si Papa nagkakabit siya ng ano namin, trapal. Ito sa gilid, walang trapal. Magpapagawa pa kami. Nasira na kasi. Inabutan kami ng malakas na ulan! OMG! Lakas ng ulan!
Lakas ng ulan, guys! Grabe! Ay! Kaya? Oh, kaya. Sige, go. Huwag lang mabasa yung likod mo pa. OMG, hindi na makita yung daan. Grabe, kung kailan kami nag-tricycle. Saka naman siya, ano, lumakas yung ulan. <laughs> Woohoo! Ang lakas ng ulan! Yeah, malapit na kami, guys! Guys, halos hindi na makita yung daan. Sobrang lakas ng ulan. Mahina ang baga nito eh. Yan, yung bata na yan. Napaliguan na sila kahit si Sky. Sky, katinang katek, ano, kamot ng kamot. Oh my my. Kasi shower ko lang, guys. Papasok pala namin yung tricycle. Ay, kala ko tapos na yung trabaho. O, dito muna kayo. Tingnan niyo si Sky. Ganyan talaga si Sky, oh. Bagong ligo, mabangong mabango. Tapos, tatapat siya sa electric fan. Bumigay na yung aircon. Opo, <laughs> bumigay yung aircon namin. Minsan, 2 hours, bigla na lang mag-o-off. <laughs> Okay lang yon. Tapos, tinatry namin minsan. Nabubuhay, minsan hindi. Try uli namin, mabubuhay siya. Isang oras uli, okay lang yon. Hoy, shh, ano yung kinakain mo? Ano yung hinangat-ngat? Hinihintay na ako ni Papa eh. Ano yan, anak? Ay, naku, ano ito? Ito kung ano-anong hinangat-ngat eh. Sa totoo lang, super pagod na ako, promise. Kala ko makakapahinga na eh. Hindi pa pala. Pagod na ako. Finally guys, tapos na naman. Ay, napagod ako doon. Pinawisan ako, oh. Nakapaligo pa naman ako. Halika na dito. Cheesecake. Cheesecake. Halika na. Aga-aga na naman kumain. Madilim-dilim pa. Punas, punas, punas ng uso. Doon sa pagkain, nagbabrown yung anong puso nyo. Ha? O, dilaan niya. <laughs> Wet wipes yan, bebe. Cheddar, halika dito. Pupunasan kita. Cheddar. Lapit na kay mama. Dali. Sige na, pupunasan. Cheddar. Halika na dito. Uy.
Yeah. Basa na naman yung uso na yan eh. Nabasa na naman yung uso na yan eh. Cheddar, halika na. Cheddar! Tayo na ba? Tara na? Okay. Halika na, Karod. Yung susi, andyan. Guys, nandito kami sa Guimba. Namili kami ni Papsi pangbukas, pamerienda namin. Ayan, mga papansitin saka pang bilo-bilo namin. Pauwi na kami, guys. Dumaan kami dito sa Magbubuko. Ang sarap, oh. Fresh na fresh yung ano nila, buko juice nila. Ito yung pinakamasarap na ano, bukuhan dito. Kaya maraming dumadaan dito eh. Mula umaga ito guys, hanggang hapon. Tapos yung resto na yan, napakabili niyan, mga biyahero, dito din dumadaan. Tapos mura pa ang ano nila. Mura pa yung tinda nila dyan ng mga gulay. Mga ano, <laughs> ulam. Sarap. Ito na kami guys. Ayan na yung mga pinamili namin pang bukas. Ah, ang init guys. Ang hirap mamili pag ganitong oras, hapon. Grabe, alas 3 na yata. Ah, ano lang din. Parang, ay, nakadalawang oras din pala kami. Hirap. Okay, sinop ko muna ito guys. Tapos yung mga baby loves ko, hindi ko na sila nakasama. Grabe, tingnan nyo na datnan namin, oh. Nginatngat ng dalawa na yan, nag-overtime sila habang wala kami. Ayan. Oh, de sira na. Opo. Ito eh, ito, haragan. Haragan. Yan. Tapos ang sahig namin, dahil dun sa mga kinutkot nila, syempre, nagkalat-kalat na dito yung kung ano-ano. So, kararating lang namin ni Papa, siya naman, dun siya sa ano, sa lanay. Tingnan ninyo, oh, yung kalat nila dito sa loob. Na ano, na walisan ko pa yaan, lagay na yaan. So, kailangan muna, maglinis muna ako dito bago ako mag-shower, guys. Itong kwarto namin talaga, hindi ko kaya na, ano, na yung magpapahinga ka na, tapos mayroon ka na amoy-amoy na panghi-panghi. Merong balabalahibo. Ayan, kaya maglilinis muna ako. Siyempre po, nasa kusina tayo. Sabi nila, busy-busyhan. <laughs> Ito na yung aking ano, nalaga. Ay, hindi pala, minatamis ko na ito, yung saging.
Tapos, ito naman yung sinunod ko, gabi. Nilagyan ko na rin ito na asukal para may natamis na rin siya. Pwede ko na dito na ano, pagsamahin para may minsan lang yung lalagyan nila sa rep. Tapos, ayan po, super gulo. Magulo pa dito. Bumili ako nito pang bilo-bilo bukas. Yung ano, ayan yung bilo-bilo namin. Tapos, ano pa ba yun? Ito yung kero, kinchay, at saka, napakamura lang pala sa ano nito. Sa Guimba nitong mga gulay Bagyo na ito. Opo. Bumili kami sa kuya po, napakamahal. Ito naman yung bawang. Ang mura din ng bawang, 30 lang po yan. Tapos ito sibuyas, 50. Ito yung, ayun na nga pala. Baka dyan na si Annalyn. Sandali lang po, may tumatawag. Ayan guys, naglalagay na kami ng mga gulay. Ito hali, shoot mo na rin dyan. Shoot mo na rin ito. <laughs> Para hindi masira. Kasi kapag nandito pala sa labas, mas madali na masira. Ito yung ano, oh, yung celery. Ayan. Celerina. Tapos, ito. Lagay mo din dyan. Lagay mo na rin. Yung mga yaan. Tapos ito, oh. <laughs> May tokwa yaan. Lagay mo dyan. Pakisalansan, mahal. Ito pa, oh. Ay, naku, nabasa na yung ano, food coloring natin. Ay, Diyos ko po. Tinapos namin lahat ng trabaho, guys. Nagpakulo kami ng buto-buto pang bukas na ulam namin ni Papsi. Ngayon na kami nagpakulo para dito lang sa skillet namin. Tapos, nasikaso na rin namin yung mga karne na ilagay na namin dun sa rep. Naglinis din nga pala ako ng rep, guys. Ito na yung gabi at saka yung saging. Papalamigin muna ito bago ilagay dun sa rep. Tinakpan ko kasi baka mamaya mapunta ka ng langaw eh. Ito yung glutinous rice. Ayan na. Asukal. Tapos, ay, nako, walang gata. Tara na anak, doon na tayo sa loob, sa kwarto. Let's go na. Let's go. Let's go. Talaga naman, oo. Makakapahinga na si mama at si papa. Grabe. Ay, nauuhaw. Gusto niya ng water? Kaya lang pag pinainom ko naman kayo, naku, iinumin niyo ng biglaan. Tapos, mangyayari nito, ihi kayo ng ihi. Kawawa naman ng mama. Oh, Sky, alisin ko yan, alisin. Akin na yan. Wait, love. Alam nyo guys, sobrang pagod kami ni Papa ngayon. Grabe yung pagod namin na. <laughs> Ay, nako. Punta ng Guimba, namalengke kami. Hindi ako nakapag-vlog kanina guys, kasi kung magbablog ako, matatagalan. Eh, ang init-init. Kaya sabi ni Papa, huwag ka na muna mag-vlog ngayon kasi masyadong mainit. Para mabilis lang tayo. Ayun na nga.
Hayaan nyo guys, sa susunod na lang pag yung maganda na yung panahon. At saka hindi kasi nasimulan ko na kaninang umaga bago kami umalis. Nakaano na ako, nakapag-set up na ako dito ng i-edit ko ngayon. So bali yung pahinga ko, editing. <laughs> Pero mag-shower muna ako guys. Si Papa mag-shower din.